Tips sa pagpapalit ng headlight bulb or brake light bulb. Pag magpapalit kayo nito, dapat laging pares, okay, o laging sabay, no? Huwag pa isa-isa. Dahil pag napundi yung isa, there's a tendency na after ilang araw o ilang weeks, mapupundi na rin yung isa. Ang pinaka-idea dyan mga paps, no, pag nagpalit kayo ng dalawa, yung ayos, okay, yung ayos na sabihin natin use na, itabi nyo lang. Para in case of emergency, halimbawa kayo ay nasa middle of the night, wala kayong mabilhan ng brake light bulb o headlight bulb, meron kayong spare. Kahit sabihin natin use na siya, hindi naman ito nag-e-expire eh. Okay? So, pwede nyo lang siyang itabi para sabihin natin yon, accidentally, napundi yung isang ilaw ninyo, meron kayong pamalit agad. So yun, tatabi nyo lang, no? Itabi nyo lang dyan sa glove box ninyo o sa rear ninyo at meron kayong spare agad-agad. And yun, yun lang yung tips ko sa inyo. Kasi uh, reminders ko lang mga paps, ha, may violation if ever man na nakita ng enforcer na pundido ang inyong headlight bulb. Okay, so para ma-avoid nyo yun, lagi kayong magtabi o magkaroon ng spare sana na brake light bulb at headlight bulb. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.